Hi! Hello! Welcome back sa mini vlog ni Mama Irene. Maganda rin talaga na meron kang electric stove na ganito. Kasi anytime, pwede mong malabas pag nawalan ka na ng gas. Katulad nga ng nangyari sa amin, naubusan kami ng M-Gas. Kaya ayan, nagamit na nga namin to. Pero ito nga't nililinisan ko na kasi itatago na namin kasi nakabili na kami ng gas. Hindi nga rin namin to masyado nagamit gawa ng medyo mahina yung kuryente sa amin. Kaya naman pinilit talaga namin bumili ng M-Gas. Nakakagulat nga yung presyo ng M-Gas ngayon kasi napakamahal, 940 yung bili namin dito. Diyos ko dahil lahat na nga ng bilihin tumataas, pati ba naman yung M-Gas? Nakakaloka, 'di ba? Anyways nga mga mare, wala na tayong magagawa doon kasi ang mahal nga talaga, kaya mag-move on na lang. Pumunta na nga lang ako ng kwarto para tanggalin yung cover ng kama namin. Papalitan ko na kasi yung mga yan. Tingnan nyo naman mga mare yung pader namin, hindi pa nalagyan ng plywood. Kumulang kasi yung binili namin. Tsaka ang mahal din kasi ng plywood ngayon, pag may budget na, tsaka na lang namin tatapusin yan. Hindi naman yan magrereklamo, char. Balik na nga tayo sa ginagawa ko. Natapos ko na nga lagyan ng cover, tapos nalagyan ko na rin ng bedsheet clip. Ngayon nga pinupundahan ko na yung mga unan. Dumating na nga rin yung in-order kong paso. Nagsisilakihan na kasi yung mga halaman ko kaya kailangan na nilang malaking lalagyanan. Pero syempre, team puti pa rin tayo. Kaya ayan yung binili ko. Excited na nga akong ilipat yung mga halaman ko dito sa mga paso na to. Ito nga't agad-agad ko na nga silang inilipat. O diba, feeling ko nakahinga sila ng maluwag. Kasi malaki na yung lalagyanan nila. Tsaka ang ganda rin kasi, uniform na sila, hindi na iba-ibang kulay ng paso. Yun lang muna for today's video. Thank you po sa panonood hanggang dulo. Bye! God bless everyone! Palambing na rin, paki-follow naman po yung page ni Mama Irene. Thank you!